Tama. Mm. Maigi yun. Kasi lalo't may edad ka na, ilang taon ka na.
Oh, tingnan mo si Wako.
Mm.
Mga babae ang kasama niya.
Ayun, ayun si Wako, oo nga ano.
Dancer yan eh. Iyan ang siya.
Mm. Ang iksi ng suot niya. Ba't naghahanap pa siya ng mahaba? <laughs> Kasi naki, parang nakita ko na yung pisngi ng ano niya. <laughs> Lubot. <laughs>
Ganon talaga siya.
Lubot mga kaagapay sa mga hindi nakakaintindi ng lubot. Sa tawag sa, tawag sa Bicol, puwetan.
Wait po. Oo.
Puwet, ganyan, lubot.
Lobot.
Wala naman siguro masama doon, ano, normal naman yun.
Oo.
Ayun naman talaga ang tawag.
Yan naman. Ano kasi yan? Mga babae, ang siya ang leader sa pagsayaw. Masayaw siya ay.
Ah, magaling siya sumayaw.
Oo.
Siya ang leader.
Siya ang leader.
Kaya pala ganun kaiksi yung short niya, ano?
Oo. Kaya, kasi yung weight po niya, pinaiikot. Ay, malam, para kasi walang buto.
Oo. Napansin ko nga matambok yung wet nung <laughs> lubot niya.
Oo, dancer yun.